Mga gusali, istruktura na gawa ng tao sa madilim na kontinente o Dark Continent. Number 1, Coliseum. Mayroong isang pabilog na stadium tulad ng gusali sa gitna ng mapa ng madilim na kontinente. Mukha itong katulad sa isang Coliseum. Upang maging patas, maaari itong maging isang pugad ng ilang mga hayop o malalaking insekto, at ang mga matutulis na poste sa itaas ng Coliseum ay tila karagdagang patunay na ito ay isang artipisyal na istruktura. Number 2, Ritual Site. Mayroong isang parisukat na hugis na istruktura na may mga bato na nakalagay sa mga gilid at sulok nito. Mayroong isang malaking bato sa gitna ng square na kung saan ay katulad ng mga sakripisyo na ibinibigay sa isang lugar ng ritual. Number 3, Graveyard. Mayroong dalawang magkaibang hanay ng mga lugar na kapwa kahawig ng isang libingan. Ang unang larawan ay kahawig ng isang libingan na naglalaman ng mga krus. Siguro ang pagtawag sa pangalawang larawan ay isang libingan ay maaaring maabot, ngunit ang mga ito ay itsura ng mga gravestone. Number 4, Gusali at bahay. Ang mga ito ay itsura ng isang gusali ng estilo ng apartment o isang maliit na hugis parihaba na hugis ng mga bahay. Walang maraming maidaragdag dito. Hindi siya mukhang natural na ginawang istruktura. Ang pangalawang larawan ay parang isang bahay o kastilyo na itinayo sa itaas ng isang gumagalaw na sasakyan. Number 5, UFO. Ang mga nabubuhay na bagay doon ba ay sumulong upang makagawa ng isang lumulutang na UFO? Tulad ng mga sasakyan, ang mga ito ba ay simpleng gawain ng isang taong may nen? Ang mga ito ba ay natural na nagaganap na istruktura ng lupa na lumulutang dahil sa ilang magnet na tulad ng hindi pangkaraniwang bagay? Hindi natin alam ang sagot sa ngayon at baka hindi din natin ito malaman. Personal ko na sasabihin na ang itsura nito ay isang UFO. Malinaw na nais ni Togashi na malaman ng mga mambabasa na lumulutang ito dahil gumuhit siya ng anino sa ilalim nito upang mailarawan ang posisyon nito. Konting kwentuhan lang tayo ngayong gabi. Ito sabi nito, bakit gustong labanan ni Hisoka si Chrollo? Kasi malakas si Chrollo, kumbaga target niya yung mga malalakas. Kaya nga siya parang may koleksyon ng laruan eh. Pagiging hunter niya, ayun yung pag-hunt niya, magkaroon ng kalaban na malakas. Sa mga nagtatanong kung totoo yung labanan ni Chrollo tsaka ni Hisoka na pangalawa, totoo yun, ito yun, no? Chapter 351 yung labanan nila. Tapos dito nalaman natin na mga floor master pala sila si Hisoka tsaka si Chrollo. Ayon sa Heaven's Arena, kapag ka nakatalo ka ng 10 beses na walang palya na tuloy-tuloy doon, mapupunta ka sa isa sa mga floor master ng Heaven's Arena. Nalaman natin dito na floor master pala si Hisoka tsaka si Chrollo. Yung origin ng family nila wala eh, pero may ano daw, Shu Ishida yung mga na yun na gumawa ng Tokyo Ghoul. Gumawa siya ng fan-made niya ng Hisoka Origin yung title nun eh. Si Hisoka doon napulot sa Gasland, yung batang Hisoka, napulot siya ni Moritonyo. Ayun yung nagturo sa kanya ng Nen.
Ano yun eh, non-canon. Tapos parang sinabi ni Yoshihiro Togashi. Ayan yung kwento niya, sinang-ayunan niya na lang. Pero siguro kung gagawa ni Yoshihiro Togashi ng sarili niyang version is siya naman talaga gumawa ng Hunter x Hunter, baka mas maganda. Shaman yan eh, nagtanggal ng ano ni Chrollo, Judgment Chain sa puso. Kasi pag gumamit siya ng Nen, mamamatay siya eh. Parang si Pakunoda. Eh, labanan nila ni Chrollo. Pati yung referee nadamay. Pit na kapangyarihan dyan ni Chrollo. Kasi bukod sa ginamit niya yung kapangyarihan ni Shalnark tsaka ni Kortopi, lugi siya sa lugar. Kasi parang ano eh, kumbaga pinaghandaan siya eh. Yung taktika ni Chrollo talagang andun sa lugar na yun eh. Tapos meron siyang isang ability na lalong lumakas kasi yung pinagkuhanan niya ng ability na yun namatay. Doon na naisip ni Hisoka na pag namatay yung isang Nen user, lalong lalakas yung ano niya pag bumalik sa pagkabuhay. In-apply niya sa sarili niya. Yung Sun and Moon yung sinasabi ko na parang kapangyarihan na na-adapt niya sa Elder ng Meteor City. Ito yung Elder ng Meteor City na kinuha na ni Chrollo ng kapangyarihan, eh namatay. Tapos kahit hindi na niya kunin sa libro yung kapangyarihan na yun, magagamit na niya kasi nasa kanya na mismo, lalo pang lumakas yung kapangyarihan na yun. Boss, tama ba ako yung Illumi na nasa Blackwell ay si Hisoka? Hindi si Illumi yun. Pero si Hisoka doon din sa barko ng Blackwell. Kasi siguradong sigurado sila Chrollo sa impormasyon na nakuha nila eh. Kaya hinahunting nila doon. Hindi na nga nila naisip yung nanakaw doon sa mga kayamanan doon sa may barko. Parang mas inuuna nila na huntingin si Hisoka. Boss, may theory ba na si Don tsaka si Ging ay isa? Hindi, magkaiba sila, magkaibang personalidad sila. Idol, kapangyarihan ba ni Chrollo ay nakawin o kaya kopyahin ang Nen ng power ng kalaban? Kaya niyang ano, nakawin yung ano, Nen ability ng kalaban. Ayan. Fast forward na lang natin. GG talaga si Hisoka dito eh. Ginawa ni Hisoka, pinagbabanjing ang
Hello po! Kumusta kayo? Ako si Bon. Gusto ko lang sabihin na i-follow niyo naman ang ng kaibigan ko. At mag-subscribe na rin kayo.